Kalubkob ka. <laughs> Lamig ah.
Giniginaw na ako. Ang lamig ng tubig.
Ang lamig ng tubig.
Lamig.
Umagang umaga pa kasi.
Lamig.
<laughs>
Ba't may malalim, may mababaw?
Yun oh. Yun oh. Ang babaw oh. Balyena oh, balyena. May balyena oh. <laughs> Balyena oh.
Babaw? Dito, buhangin.
Hanggang doon pa yan. Lakarin mo ako hanggang saan yung mababaw.
Parang maano,
Layo na natin sa tabi oh.
parang may hinuhukay dito. Wala, malalim na to.
Di, mababaw pa yan oh. Lakarin mo ako hanggang saan mababaw.
Nakakatakot.
Damuhan.
Malalim. Malalim na to, oh. Hanggang baywang na.
Di, mababaw pa yan. Pag, pag may nanununggab ng pating, bumalik ka na.
Ayoko na yan. <laughs> Wala.
Yun, dahil mga isda doon. Si Binal, umuwi na. Naputulan na ng nylon. Aga pa ng uwi niya, dapat maya-maya pa yun para makarami ng huli.
Ay, kaya umuwi yon.
Hmm. Kaya umuwi na yun, naputol yung ano niya, pangkawil. Kaya kukunti yung huli niya eh. Pero ma- kung hindi yun naputol, mamaya pa yun. Mga alas diyes uwi nila. Ayun, oh.
Mabuhangin na dito.
Ando pa sila ang karamihan oh.
<clears throat> May magandang bahay doon na yun sa ano.
Buhangin na dito. Ano malalim?
Oh. May balyena, may balyena. Nakawala yung balyena.
Di na malamig. Hindi na malamig. Uwi na tayo? Whew!
Tara na, uwi tayo.
Pag nakakapagod. Kapagod pala lumangoy, no?
Uwi na. Lamig. Baka may tatabing mga isda eh. Anong oras na ba?
Bibili tayo.
Ano pa sila oh. Yan, may pauwi ng isa. Isang yun, oh, pauwi na yata yan oh.
Bibili tayo pantuyo.
Nal- nalagutan din ng nylon siguro yan. Pauwi na rin eh.
Dadaing tayo isang kilo.
Kadalasang uwi nila alas diyes eh. Alas nuwebe.
Anong oras na ba?
Alas nuwebe, alas diyes yan. Diyan sila umuwi. Mga alas otso pa lang eh.
Wala namang araw.
Kakalawangin terus.
Para magdadaing. Eh, nilublob mo eh.
Hindi.
Yung baba lang kalawangin.
Ala, labo na ang dagat ah. Labo na ang dagat. Pinalabo mo. Ngayon pa maganda may maligo kasi nainit na.
Punta pa tayo kanila Ate Glo. Ito, mababaw na.
Let's go. Let's go.
Tara na. Uwi na tayo.
Lawak ng paliguan dito. Oh. Ayun oh. Lawak hanggang doon, hanggang doon, hanggang doon. Hanggang doon sa Puerto Galera. Hanggang doon San Teodoro, Puerto Galera yun. Yun oh. O yan. Hanggang dito oh. Yan oh. Oh. Dito lang yan sa Mindoro. Oh. Oh. Video, video. Dito humabol.
Dapat nagtatakbo-takbo ka dito, buhanginan.
Ay, may alimasag. Pagod ako.
Uwi na.